Yan, pinagpaplanuhan namin itong mag-asawa guys. Ayan. Yan ang aming regalo sa aming anak. Nagbukay kami ng mga biscuit. At least makakain siya <laughs> katapos. So ayan guys, ipaprank, ah, so surprise namin yung aming panganay na anak na si Oya, si Daldalita. Ayan guys, ah. Eh, tabunan mo na. Kunwari pagagalitan ko. Bebe! Punta dito, ano to? Bakit di mo to ginagalaw? Ano ga to? Ano?
Ligpitin mo yan.
Ligpitin mo yan.
Wow! Eggy!
What? Wow! Ah!
May
<laughs>
Mamaya mo na bukan.
Oh! Ang ganda! Patingin nga! Dali! Patingnan mo. Ayusin mo ang karga. Ala, sinira mo na.
Ah, saksak mo ulit.
Saksak mo ulit. Anak ka na, dandahan.
Picturean ni Daddy. Picturean.
Picturean natin. Yan.
Sinong naggawa nito para sa akin to?
Iba. Oo, ganyan. Buhat mo yan. Ganyan. Yan. Yan, nakagayan ka.
Pahawak mo itong kanyang ano. Ano mo?
Hmm. Ano sasabihin?
Thank you!
Na-surprise ka, Baby Kai?
Apa.
Eh, magpasalamat ka kay Mami.
Thank you, Mommy!
Tignan mo si Mami. Ayun si Mami. Ah.
Thank you, Mommy!
Kiss mo, dali.
Ah, ang bait naman ng baby.
Sa akin din.
Huwag na kiss kay mo na
Sa akin din, dali. Hmm. Bait naman. Magbait-bait ka, ha? Tama, ang dami mong pagkain, no? Kaysa bulaklak, hindi mo makakain. Eh di, yan na lang ang ating, ano, yan ang aming ginawa ni mami mo. Oh, di ba?
Apa,
Ang ganda, no?
Apa.
Masaya ka naman. Tingin ka nga sa akin.
Opo.
Masaya ka naman.
Apa.
Eh.
Ma, thank you ka naman.
Itong, thank you!
Mag-thank you ka naman sa nag-makeup din sa iyo kanina.
Thank you sa pag-make up.
Kanina?
Kininang po.
Oh, ang dami mong pagkain. Oh, may chocolate pa yan. Ayun, oh. Yan.
Imported yung chocolate. No, gising. Parinig ka ng chocolate.
Kaya, ayan guys, ang aming kung sa iba ba guys ay bulaklak, ang ginawa naman namin guys ay ano, yung mga pagkain na lang. Kasi pag bulaklak kasi guys ay masasayang lang, nakatambak lang. Hindi kagaya nito ay mga pagkain. Eh di, yun ang naisipan namin mag-asawa guys. Di, ayun nga,
Natin mo yung baba.
plano din namin na gaya ng aming gagawin. Kahit simple, pero kita nyo naman napasaya naman yung aming anak kaninang graduate ng daycare kanina. Ay, hindi ko lang ipakita sa inyo kanina guys. Kaya yon ay medyo wala kaming uh, konti lang aming pera. Ginawa na lang sa aking asawa ay budget meal na lang na bouquet na uh, bouquet na pagkain ang ginawa na lang namin para kahit papaano mapasaya naman ang aming anak. So ayan guys, uh, na lang ang, ang pasilip ko sa inyong graduation ng aming anak. Kahit daycare, first time namin yun eh.
Bibigyan ko.
Kasi yan ang aming anak na na-graduate pa lang itong taon na ito. So ayan guys, oh, masayang masaya siya. Pinipicturean pa niya.
One, two,
Oh, ang galing. So ayan guys, hanggang dito lang muli ang ating video. So sana pwede nyo rin to i-try guys sa inyong mga anak magkagayong merong okasyon sa bata. Pwede nyo i-try.
Mary pa.
So medyo pangit pa nga namin, medyo pangit pa nga ang gawa namin.
ihit ulit.
Pero okay na, napa, kahit pa paano napasaya naman yung aming anak.
Ihit.
So ayan guys, hanggang dito lang muli ang ating video at maraming salamat at magandang gabi at good night. Bye bye!